Plano ni Pangulong Bongbong Marcos na magsagawa ng monthly job fairs hindi lamang sa Metro Manila kundi maging sa mga lalawigan para mapababa ang unemployment rate. Sa kanyang talumpati sa Job Street Career Con 2025 sa Pasay City, sinabi ng Pangulo na target ng gobyerno na gawing regular ang job fairs sa ibang rehiyon. Ito'y bahagian niya ng plano ng pamahalaan na palawakin ang employment opportunities sa pamamagitan ng regular career events tulad ng Career Con.
At ito medyo pilot project ito. Kung maganda ang maging resulta, ang plano talaga namin ay gagawa kami ng ganito ng isang ganito bawat buwan para mapuntahan at hindi lamang dito sa Maynila kung hindi sa iba't ibang lugar din. At para naman kahit na hindi na, para hindi na kailangan mapunta rito sa Maynila, sa NCR, at mapuntahan natin yung mga nais mag-apply sa iba't ibang probinsya sa labas. Kaya
Si Pangulong Bongbong Marcos.